6 na taon pa lang sa PBA ay iniwan na agad ni Christian Standhardinger ang liga kung saan siya nakilala. At mukhang si Barangay Ginebra head coach Tim Cone ay nagulat din sa desisyon ni si Stand. Sa isang panayam kay Cone, sinabi nito na kung tutuusin ay kaya-kaya pang makipagsabayan ni Standhardinger. Sa kanyang stint sa Terrafirma Dyip kung saan siya huling naglaro, nag-average siya ng 16.3 points at 8.6 rebounds. Hindi na umano dumalo sa practice si Stand sa Commissioner's Cup dahilan para magtaka ang mga fans. Doon na nga inanunsyo ni Terrafirma Team Governor Bobby Rosales na magre-retiro na ang Fil-German big man. Ayon naman kay Cone, hindi niya alam kung anong nangyari sa pagitan ni si Stand at Terrafirma. Ngunit kung saan man daw ito maglaro ay siguradong magiging malaking tulong ito sa kahit anong koponan. Wika pa ng PBA winningest coach, deserve pa ni Standhardinger na maglaro, lalo't edad 35 pa lang ito.